So yun, tara na mga kabingwit. Let's go. Nang makadali. Oho. Strike again mga kabingwit. Oh, ito mukhang tanigi ulit. Mukhang malaki-laki. Tanigi o kaya mukhang G T ah. Oh, using nitro jig yung triple color siyempre. Oh, mukhang G T to. Mukhang golden mga kabingwit ah. Pero sana tanigi. Malakas talaga tong jig na to. Ayun, umutang. Ah, ah, ay, sus, natanggal. Ano yun? May pumitik. Ah, malakas mga kabingwit. Kung tanigi to, malaking tanigi to. Jesus. Jesus, wag. Tanigi nga yata. Tanigi. Ayun oh. Ay, wag ka dyan sa bato. Wag ka sa bato. Ayan. So, dami na natin na unhook mga kabingwit. Huwag ka sa bato, men. Dito ka lang. Oops. Oops. Huwag ka sa bato. Huwag ka sa bato humatak dito. Dito ka. Mukhang G T to ah. Sumabit pa yata. Ay, sumabit na nga.
Sumabit?
Oo. Wala na, di ko maramdaman eh. Kanina nung pumitik. Wala na eh, oh. Sayang.
Lalabas yun, lalabas.
Nandyan pa. Eh, bayaan natin. Lumayo siya papalayo. Ayun, lumayo, lumayo. Ayun. Oh, wala. Wala, nakakapit talaga dun sa kwan. Ayun. Oo. Ayun, lumabas mga kabingwit. Lumabas. Lumabas, lumabas. Yun, natanggal. Salamat. Oh. G T nga yata ah. Ha? Malapit na. Pang G T. Gumigilid eh. Malaking G T to. Malaking golden tribal eh. Gumilid na eh. Malaking golden to. Ha? Ha? Kita na ba? Wala pa. Huh. Sumubsob sa damuhan oh. Ayun, laki. Tribali nga mga kabingwit. Buti na lang. Ayun oh, laki. Huh. Ay mga kabingwit, second landed using triple color. Buti na lang nailand natin. Grabe, ayun oh. Ang laki. <laughs> Woo! Ayun mga kabingwit, panalo yung triple color natin. Ang dami niyang dinaan ng damo. Buti na landed natin. Huh. Buti na iland natin. Ang laki nito. Panalo mga kabingwit.